May isang paraan para ang mga problema sa buto magamot. Ang tawag dito, Ilizarov Method. Ang napinsalang buto, pwede pang patubuin at baguhin ang hugis. 3 linggo pa lang ang nakalilipas nung naaksidente ang 49 anyos na si Mang Eduardo habang angkas sa likuran ng isang tricycle. Pagdilat niya ng kanyang mata, nasa ospital na siya, nakabenda ang mga paa.
Sir, pag umiiyak ako, may konting lunas, naalis ng konti. Yung kirot. Pero wala na po ako magawa.
Dahil nga sa pagkakaaksidente niya, nagkaroon siya ng bale dito sa kanyang binti. Nagkaturog-turog yung buto niya dito. Tapos yung bali niya ay nag-extend hanggang dun sa loob ng tuhod. So medyo komplikado yung bali niya. Pinakamaganda, sisikapin natin na ibalik yung bali sa tamang pwesto na hindi binubuksan yung kanyang buto. Sa ganun nga, mas maganda yung chances na magkadikit-dikit yung buto niya at maghilom yung bali.
Ang nakitang solusyon ng mga doktor sa napinsalang buto ni Mang Eduardo, ang tinatawag na Ilizarov Method. Operasyon na naimbento ng Soviet surgeon na si Gavril Abramovich Ilizarov noong dekada 50. Pero halos nitong dekada 90 lang simulang gawin ito dito sa Pilipinas. Dahil humahaba raw ang ating buto ng 1 mm kada araw, nadiskubre ni Dr. Ilizarov na kusang nagkakabit o nagdidikit-dikit ang mga butong naputol. Mula sa ideyang ito, naisipan niyang gumawa ng frame o kaha na gawa sa steel ring at metal wires na itinutusok sa nabaling buto bilang suporta. Kahapon, sumailalim si Mang Eduardo sa closed reduction surgery para kabitan ng Ilizarov frame. Matapos i-anesthesia,
So gagamitin namin itong mga wires na to, stainless wires, para tuhugin yung buto at gagamitin namin yon para maipwesto yung mga buto niya.
isa-isang ibinarena ang mga stainless metal pin sa kaliwang binti ni Mang Eduardo, tagos hanggang buto.
Sunod na in-x-ray ang binti para malaman kung tama ang alignment ng mga bakal.
Ito na yung external part ng Ilizarov fixator. Paikot siya doon sa binti. Yung mga ikakabit naming mga wires ngayon doon sa buto, i-attach namin dito. Ito yung hahawak doon sa wires.
At saka ikinabit ang metal layer sa binti at itinurnilyo ang mga metal wire para maging matibay raw ang frame. Ibinarena ang dalawang mas matatabang metal wire sa gitna ng binti ni Mang Eduardo. Sa kabuuan, tumagal ng halos 3 oras ang operasyon. Ngunit hindi nagtatapos sa operasyon ang paghihirap sa prosesong ito. Aksidente naman sa motor ang sanhi kung bakit nabali ang buto sa kaliwang binti ni Ermin.
Kamusta yung mga pins mo? Okay naman?
Sumailalim sa Ilizarov method ng limb unit ng PGH o ng Philippine General Hospital. At dahil masakit daw kapag nasa sagi, halos hindi raw niya pinalalapit ang kanyang mga anak. At kapag nililinisan daw ang kanyang mga sugat, hikbi at mga daing lang daw ang kanyang nagagawa.
Ito, pinakamasakit ito. Pag itaangat mo ganyan, bababa mo ito. Ano yan, masakit na. Hindi na ako bumotor. Hindi na ako inom ng alak. Mahirap, nakakainip. Araw-araw na lang ganito, nakaupo ka dyan, nanonood ng TV. Pag hindi pa gusto ko lumabas, hindi ako makalabas at gawa ng walang aalalay sa akin. Nakakaaburido. Lagi kang mainit ang ulo. Konting ano, mainit ang ulo mo.
Kadalasan daw na tumatagal ng 6 na buwan hanggang isang taon ang mga bakal na ikinakabit sa Ilizarov method. Kaya tila mabubunutan na raw ng tinik sa katawan ang 26 anyos na si Rosemary na naaksidente rin sa motor.
Matigas na. Matibay na. Kaya ngayon, pwede na siyang tanggalan ng external fixator.
Dahil matapos ang halos isang taong pagkakabit ng mga bakal sa kanyang kaliwang hita. Sa araw na ito, isa-isa nang tatanggalin ang mga metal pin sa kanyang hita na walang gagamiting anesthesia o pampamanhid.
Ano pong nararamdaman niyo? Totoo po.
Kinakabahan, nanlalamig. Dati kasi masakit, ngayon po hindi na. Ewan ko lang po pag binunot. Baka masakit.
Ano, gusto mo natin ituloy? Hindi. Kung ayaw mo, di ba?
Hindi. Gusto ko na po eh.
Kasi ang choice na
Pero hindi pa nagsisimula sa mismong pagbunot ng mga bakal, kitang-kita na ang takot sa mukha ni Rosemary.
Pinutol ang bawat metal wire na nakakabit sa frame.
Ow!
Nung umpisahan ng bunutin ang mga metal pin, hindi niya na napigilang umiyak.
That's the worst part, huh?
May mga pagkakataon pa ngang pinahihinto niya ang paghugot sa mga metal pin.
Okay.
At ilan sa mga pin, siya na mismo ang humugot.
Masakit sa buto. Akala ko dati sa laman, yung pala sa buto masakit. Merong konting sabit, ramdam na ramdam mo yung sakit.
Pero kahit ano pang sabihin mo, magkakaroon ng limitation of motion yun. Eventually, dahil nabugbog na husto yon dahil doon sa kanya aksidente, madaling magkaroon tinatawag namin traumatic arthritis.
Ilang buwan pa raw bago tuluyang maghilom ang kanyang mga sugat. Kailangan din niyang sumailalim sa physical therapy bago makalakad ng walang saklay.
Maginhawa na yung pakiramdam ko ngayon kaysa dati. Tapos naipapatong ko na yung anak ko sa dibdib ko.
Sa ibang bansa raw, katulad ng Russia, ginagamit ang Ilizarov method para sa mga gustong tumangkad. Pero hindi pa ito ginagawa dito sa Pilipinas.
Dito sa Ilizarov and Limb Deformity Service namin, hindi kami gumagawa ng vanity kasi unang-una, hirap na pasyente. Kailangan determine yung patient na magpatangkad talaga at saka valid yung reason niya. Usually, I would suggest magpa-psychological evaluation first.
Bata pa lang daw si Bong, hindi niya tunay na pangalan. Sakang na ang kanyang mga binti. Lumalambot daw at nababaluktot ang kanyang mga buto na maaring dahilan ng tuluyan daw niyang pagkalumpo.
Mag-isa lang ako minsan, tinatanong ko sarili ko, bakit ganito? Dami namang masasamang tao sa mundo, bakit sa akin pa? Pero hindi naman umabot sa puntong ikakahiya ko na yung sarili ko.
Ito rin daw ang dahilan kaya siya madalas tinutukso.
Binubuli siya ng malalaki, hindi yung mga ka-age level niya.
Tatlong ulit na raw sumailalim si Bong sa Ilizarov method para maituwid ang kanyang mga buto sa binti.
Ma, daming langgam dito, ma, oh. Nagsimula to ilagay nung 5 years old yata ako. And tapos pinagaling siya, pinatibay muna. Tapos nung okay na, in the next year, yung kabilang hita naman.
Kumusta ka?
Isang buwan pa raw bago tanggalin ang mga nakatusok na bakal sa kanyang binti. Pero umaasa siyang ito na ang huli niyang operasyon at harinawa, tuwid na ang kanyang paglalakad.
Yun nga, sabi ko nga, hindi ko na magawa yung usual things na nagagawa ko dati. Nakakagala, nakapag-enjoy. Pero itiis lang.
Sadyang may mga pagsubok tayong tagos hanggang buto ang sakit.
Ah.
Pero gaano man kabigat ang kalbaryong pinagdadaanan, tibayan lang ang ating loob.